Dapat may one hundred pesos kayo sa bulsa nyo. Okay, pakipak, pakikapkap kung may one hundred pesos sa bulsa. Kung walang one hundred, bigyan yung mga magulang o kapamilyang nandito, one hundred. Ilagay nyo sa bulsa nyo. Woo! one hundred! Kasi ang one hundred nyo ay dadami yan! Okay. Yung walang one hundred, itaas ang one hundred! Taas! one hundred mo po. one hundred. Tingnan ko, one hundred. Ah! one hundred. one hundred. Basta one hundred ang equivalent. one hundred. Okay, very good. Okay. So, stop. So, makinig ng mechanics. Ano po? Ah, bago ang lahat, ang baon ko po dito ay utak ko lang. Utak. Okay. So, hawakan nyo ang inyong mga kapital. Okay. Sa pagtigil ng tugtog at nasa custody nyo ang box na ito, talo kayo, iuhulog nyo ang one hundred nyo. Okay. Ang baon ko ay utak lang. Yes, monkey, oh. Okay, start. Kaya mabilis ang pag-ikot. Hindi. Sa pagtigil. Yes, monkey, oh.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Iikot ito. Kung sinong matigilan ng tugtog, out kayo. Ihulog nyo yung pera nyo, out na kayo. Okay? Okay, go! Ah, nandito kay si Charlene ang talo. Pasensya na po, Charlene. Okay? Teka lang. Yung twenty sa'yo, hindi wag mo ihuhulog. Ihuhulog mo yan. Pero one hundred ang equivalent. Charlene, congratulations. Pasensya na po, ha? Ganyan po talaga ang buhay. Okay, continue. Out na si Ah, huwag itatapon ha, huwag itatapon. Ayusin ang pagpas. Okay. Okay. Pasensya tayo. Next song. Out. Okay. Thank you so much, Tio. Out na si Tio. Mamaya, relax lang kita. Relax. Okay. Oh, basta hindi ito ang katapusan ng buhay, ha? Basta hindi dito nagtatapos ang buhay, Chupoy. Okay, continue. Out. Bagaman sana napirdi sa di- Relax na. Okay, next. Out na. Okay. Okay na. Alas chair. Okay, next.
Bonot. Okay. Bonot. Okay. Next.
Lugi sa duwa!
Okay. So, dalawang red team, blue, may tatlo pa sa blue team.
Iba ang blue team ah, matatag. <laughs> Matatag ang blue team ah.
Okay, blue, red, and white, and
White and pink.
Bata uso na ang divorce mo niyan. Pagkatapos kayo, yan. Eh, diretso na kamo sa ano, diretso na kamo sa korte at uso ang divorce. Maga, oh.
Sundan ng pagbudo, ay sa wala, di ay sa to.
Yeah.
Sige, kunat sayaw nata sa disco. Gabuto-buto bang buto sumpi uno. Tanang mga tao hindi yun katibo. Di ay sa wala, di ay sa to. Sige, kunat sayaw nata sa disco. Gabuto-buto bang buto sumpi uno.
Okay. Grabe ang pangangaipo ni Manay talaga. Matibayon si Manay. Okay, naipasa tulos. Okay, next. Ay, maraming na okay.
Mga tao katibo. Yeah, sayaw-sayaw na, isayaw-sayaw pa. Igiling na, igiling pa, ilabyog-labyog na. Sayaw-sayaw na, isayaw-sayaw pa. Ilatos na, ibunal pa, ibudot-budot pa.
Okay. May next round, Manay. Babawi tayo, Manay. Lintik lang ang walang ganti. Ang red team. Tignan mo. Okay, next. Congratulations. Good luck, blue team, white and pink.
Sundan ng pagbudo, di ay sa wala, di ay sa to. Sige, kunat sayaw nata sa disco.
Kay Lola E B ako.
Igiling na, igiling pa, ilabyog-labyog. Sayaw-sayaw na, isayaw-sayaw pa. Ilatos na, ibunal pa.
Ah, may petisyon. Alam na, tabi. Okay, hindi pwede na magburulagan kita, nasa barangay captain kita, tama nagpa-blatter. May reklamo tabi. Okay. Oh, pagbanyo daw. Okay, another round.
Kunat sayaw nata sa disco.
Buto bambu sumpino Tigil gabi po ay sa wala, di ay sa too. Sige, unang sayaw na sa disco. Sila buto-buto bambu sumpino. Tanan mga tao tigil.
Mother, sa totoo lang, nahirak ako sa kahon. Diyos ko, garupi. Siya po ang nag-assist ay. Si Tia Ibing. Ah, kasi bago ago mo ang kalaban mo, ngunyan subianan mo naman. Ano baga? Kasi bago ago mo, makikilos ka na. Okay, pagbigyan si mother. Okay, out na sana siya. Ay, suwag.
Sayaw-sayaw, isayaw-sayaw, igiling na igiling, ilab-lab yung
Okay. Mapagal ang kalaban ng mga kurang. Mabukag pa daw. Pwede pagtunto na sana, ah. Ang matira matibay talaga. Okay. Bilisan mo lang. Kaya, hindi na. Okay na, duma na. Okay na.
Kanang pagbudo, di ay sa wala, di ay sa too. Sige, unang sayaw na sa disco. Sila buto-buto bambu. Sayaw, isayaw-sayaw, igiling na igiling pa ilab-lab yung sayaw, isayaw-sayaw, ilakad na ibunal pa ibulot-bulot.
Pera kung karton. Ah, kayo audience, kanino nag-stop, kaninong kamay siya tumigil? Hindi, kasi meron tayong next round after this. Kaya isa lang talaga ang mananalo. mananalo.
Oo, tama na. May second round pa.
May second round. Ako ang nagpapalaro. Ay. May second round. Okay.
Round one.
Kaya mo na yun. Kanino to tumigil? Okay, another round. Another round. Okay, last. Ibig sabihin, kung kanino tumigil ang box na tugtog, siyang talo. Okay, okay. Next. Murarayo ka mo, mura mga ugali ang mga pamangkin ninyo. Magsayaw na. Okay.
Hmm. Kay mother na. Talo ka na, mother. Hindi na magpetisyon, mother. Ha? Tama pag ano. Ihulog mo na sa one hundred mo. Okay. O, girilid na po ang audience at isa lang po ang kailangan ko dito sa unahan. Yung nanalo, tsaka si Ate Marlene. Yung tapos na po, upo na po kayo kasi may next round tayo. Ate Marlene! Ate Marlene! Oh, ito na lang, Weng. Pakibilang nung napanalunan ni Chasina. Kasi meron tayong uh, next round. Chasina, okay. Magkano yung napanalunan mo sa box? <clears throat> Yung forty niya, yung forty pesos niya, one hundred yun ang count. Wala lang baril.
Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Uni, ano ini?
one hundred yan.
One seven,
one eight. one eight.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen,
Pang-insure da yan ni Ma.
seventeen.
Okay. Chasina, kang inapod ta ka, pira so kapot mong kwarta?
Piso.
Sanggatos.
Okay, isasabay mo yan. So, one nine yan, di ba? Okay. Sisay ang nag-initiate kang amo na ini, kang larong ini, sisay so nagpapoon?
Siya.
Ako?
Natural ka.
Yan. Kaya dapat may twenty percent ako. Hindi man pwede na basta na lang siya kumita. Okay. How much is twenty percent of one thousand nine hundred? Math teacher. May one hundred siya. one eight plus one eight lahat. one eight. twenty percent of one eight, magkano? Ha? Okay, three hundred na lang. Alisin na natin ang total. Give me three hundred. Ganyan talaga po ang walang puhunan. Okay.
Puhunan ang utang, di ba?
Ngayon, tatawag ako ng edad fifty-nine below. Tatlong pares. Kasi ipapapremyo ko ito. Thank you so much sa Balato. Okay, palakpakan natin si Chasina.